Oh my God!
Hindi kami mabubusog na ganyan.
Sobra naman kayong tipid ng ano, direct cream.
Dami nga kumikita doon, ikaw.
Dami kayong kita na. Sunod-sunod yung pasahero.
Dami nga kumikita.
Binablog mo pa kami, putang ina.
Ito, tagal na ito nangarap po.
Lagay mo dyan, ang buhay ng tricycle.
Ako i-vlog mo.
Ito ang buhay namin.
Ewan ko lang kung di mag-million.
Ito ang buhay namin, buhay kalsada. Gano'ng kahirap, kita mo naman. Hiningi pa namin yung pandesal.
Tama yan, tama.
Ito, picture mo. Tapos sabihin mo, for sale. Sino available dyan? Diba?
Sino ba ito?
Oo, si JC.
Hindi ako for sale. For
Eh, hinahanap dito, babae.
Kaya nga. Malay mo, may mag-comment. Ay, putang na, papa.
Ang galing mo talaga.
Kain tayo.
Yan, ganyan yung mga tricycle, oh. Tipid.
Kumikita pa
Ayan, lumalapit na naman yung ano, isang ano.
May sampu. Kanina pa kami nagtatakal sa amin eh. Eh, may dahil pa din kami.
Ako na naman.
Putang ina mo.
Hoy, kumakain sila. Kailangan yan may pangtulak. Bigyan mo ng buko.
Ako naman yan. Baka ano naman sa'yo ng isang buko.
Dami namin kinakain.
Ano, kuha na ako?
Tansyang-tansya.
Pag sumobra, babalik ko.
Huwag mo gamayin, mapanis. Kakatapos ko lang kumain.
Kahit mga 5 piraso na lang dong.
Sa isang buko, kita ka na ng 200. Baka makita yung tartar ko eh.
Galing mag-vlog ang muna, tinatapat sa